Hello, hello mga kataba! This is Momi Iris and Baby Sia. Nandito nga pala ako sa isang food store. Isang maliit na food store lang. At nagsiserve sila ng momos and panapuri, tsaa, chats. Ayan, The Momos Hut ang store na store na yan. And I believe ang momos ay galing sa Himalayan food, Himalayas. And ang panapuri naman, I believe, is from Indian. It's an Indian cuisine. At alam niyo ba mga kataba, sobrang sarap ng momos. You have to try it. At napakamura lang. You can uh, uh, you can choose vegetable or chicken and may isa pang mix yata. So, ang panapuri naman ay sobrang affordable din for one K D. Marami na siya. And also, the momos is for one K D. At itong location na to, ayan na nga, the Taste of Himalayan Food. At itong store na to is located at Ambassador Salmiya, Kuwait. Malapit lang sa Ambassador, kung makikita nyo yung Ambassador Filipino Store.
Panipuri.
Ayan, makikita nyo yung hagdanan. Sa ilalim lang po ng hagdanan yan. Tignan nyo po ang panapuri. First time kong kumain ng panapuri mga kataba.
Di, ano mga kabidyon mo?
At ayan, nagustuhan ko nga naman siya. Ayan nga ang momos, a choice of yung sauces nila is dalawa. Yung pula is uh, spicy at yung dilaw naman is yung kaya lang naman ng ano, ang uh, taste natin.
Ano yung momos? Momo.
Parang uh, peanut butter sauce siya.